Yo, good day mga idol, samahan nyo nga kami dito magbike. Dito na nga kami dumaan sa may shortcutan, pababa dito sa may pispan ni Kaanoy. Bale ito yung shortcut papunta sa may Tagalag Fishing Village. Nakababa na nga pala kami dito sa may Pilapil. Nakita nga namin dito si Kuya, siguro ito yung bantay at sabi kami na boss, may po. Naglalakad kami dito na parang nasa probinsya lang kami kasi napapalibutan ng pispan at saka maraming puno ng niyog. Kaya feeling nga namin andito kami sa pispan ni Mansaya. Nga pala kay Kabayan tsaka kay Ate Jo. Dito kami dati nagpi-fishing, sinasama nila ako dito. At dito ko rin nakasama si Bata TV na taga Bicol. Shoutout kay Bata TV. Dati nung nagpi-fishing kami dito, napakarami namimishing dito. Pero ngayon, parang ano ata, may schedule na yung pag-fishing nila. Galing nga pala kami nito sa Coloong Tagalag Boardwalk. At dito nga may nakasalubong kami mga siklista. Shoutout sa kanila. At dito nga napansin namin na parang tinatambakan tong kabila. Wow, parang gaganda na talaga ang Tagalag. Mahaba na yung aming papasyalan dito. At dito na nga kami sa may spot namin dito sa madalas namin kapihan. At dito marami rin namimingwit. At dito naghihintay rin kami na mabibili ng bangus. Dito nga pala si pare ko at saka si Elmer. At nandito na nga yung iniintay namin para makabalik kami ng sariwang bangus. Ang panghuli nga pala dito nila ng bangus ay pangkay. At ito na nga, binababa na nila yung mga bangus na huli nila. Sariwang sariwa. Yun, daming bangus. Sarap pang ihaw, tsaka pang ano to, pang paksiw. Ito na nga si pare ko, namimili na ng bangus. Sobrang enjoy na enjoy sa pamimili niya. Sa mga gusto nga dyan ng bangus na sariwang sariwa, tsaka mura lang, tsaka fresh na fresh. Dito lang yung pumunta sa Tagalag. Dito lang yan sa dulo ng view deck ng Tagalag. Sa sobrang enjoy nga ng pamimili ni pare ko, yan, naka isang kilo lang kami. Bago nga pala kami umalis dito, bali nanood muna kami dito ng mga namimishing. Ito, at ito nga si kuya, naka ano siya, nakahuli siguro, bangus ang huli nito.
Janitor!
Malaki?
Janitor na naman.
Janitor.
Janitor! Oo. Ay, nawala. Ah.
Laki oh.
Ayan, malaban yun.
Ay, bangus.
Apadaan lang, di mo kumagat. Tama sa ulo.
Ay, sa mga Sinabitan lang.
Sa ulo. Hindi mo kinagat eh.
Yun, nakadali nga si Bossing ng bangos. So hanggang doon nga lang pala ang ating mahiwagang vlog. Thank you for watching mga idol. See you on my next vlog. Bye bye.